Take a look at my pusa. Meow! Dati yung pwesto ng papa niya dito sa jar. Si Miming. Siya naman doon siya sa taas. Di ba no, bebe, no? Psh, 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 psh. Meow! Aming! <laughs> Nasisilaw siya. Yan, dyan dati yung pwesto ng papa niya. Siya naman doon. Very good. O, diba? Nagbabantay lang siya. Hindi siya lumalayo. Walang pinagkaiba sa dati kong pusa na alagang ampon. O, diba? Pogi-pogi. Pogi ikaw, bebe. Pogi ikaw, Miming. Psst, psst, psst. Ming! Tinitignan niya yung pagong. Ayun. Sarap mag-ampon ng mga alaga. Oh, doon na siya matutulog. Oh, yun. Pumesto na siya. Tutulog na yung Bebe Labs ko. Tulog na yung Miming ko. Oh, diba? Diyan lang siya. Bait. Ayan. Kaya kita niya lahat yung mga huhuliin niya dito sa labas ng bahay namin. Thank you, Miming. Diyan ka lang ha. Damihan mo yung pagkuha mo ng mga mahuhuli mo ha. Miming the second, two thousand twenty-three.